Ako yung niloko. Ako yung iniwan. Ako yung sinaktan. At ako yung pinagpalit. Bakit ang daya mo? Bakit parang kasalanan ko pa? Bakit tila yung nararamdaman mo ay iyon lang ang mahalaga para sa'yo? Paano naman ako? Paano naman yung nararamdaman ko? Paano naman yung pagmamahal na binibigay ko? Na ang sinukli mo lang ay puro sakit at pagdurusa. Bakit kailangang dayain mo ako? Bakit kailangan mo pang saktan ako? Hindi ba pwedeng tapusin mo muna yung sa ating dalawa bago mo ako palitan? Bakit kung sino pa yung nasasaktan, siya pa ang dapat umunawa? Bakit kung sino pa yung nagmamahal ng totoo, siya pa ang dapat magmakaawa? Hindi pagkakamali ang manakit. Hindi rin sablay ang manloko. Dahil kahit kailanman, walang justification kapag winasak mo ang puso ng taong walang ibang ginawa kundi ang mahalin ka.
Ay lumigaya ka. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka.